Good morning po sa ating lahat, mga kapatid. For today's video, may naalala lang ako na may nagtanong po sa akin patungkol po sa incubator. Ayan. Mayroon din akong nasasalubong na nagtatanong bakit magkaiba yung temperature sa loob ng kanilang incubator. Iba sa ilalim, iba sa itaas. Ayan. So, bali po, base lamang po ito sa experience ko po. Gusto ko lamang ibahagi sa mga gusto pong gumawa ng DIY incubator. Kasi ang reality po, mga kapatid, mas maganda po tayo na lang yung gagawa kung makuha naman natin yung tunay o tamang prinsipyo ng incubator. Kasi nga kung o-order po tayo ng incubator na ganito kalaki yung capacity, itong gaya ng incubator ko po, tiyak ko po, malaki-laki po yung gasto. Pinakamababa siguro yung 10,000. Ayan, kasi sa materialis pa lamang po, sa labor, tiyak naman natin na kikita talaga yung gagawa niyan. Kahit ako mismo, hindi ako gagawa kung wala akong kita. So, reality po talaga yan. So, ganito po. Ayan, nakapag-screenshot pala siguro ako. Ayan. Yung kanyang, nasalubong ko lamang po yung tanong na yan doon sa social media. At mayroon na rin nagtanong talaga sa akin yan, kaya naisip ko gawan po ito ng video na sa ganun is maibahagi ko po yung experience ko po pagdating dyan. So kung nakikita nyo, mga kapatid, doon po sa kanyang picture, yung liit lang ng kanyang incubator. Tapos ayon sa kanya, magkaiba yung init sa baba at sa itaas. So yung reality po, mga kapatid, is kung lalo na siguro kung ganito kalaki ang inyong incubator. Papakita ko po sa inyo itong aking incubator. Umaga ngayon, ilang minuto pa lang mula nang nagising ako, wala pang isang oras. Time rin ito ng pagbaliktad sa itlog kasi manual incubator itong akin eh. Oh, ayan, may napisa pa. Doon ito sa nagpa-incubate sa akin ng manok. So, kung nakikita nyo, mga kapatid, dyan sa itaas at sa baba, magkaiba po. Doon po sa illustration na ating pinakita sa picture. Ayon sa kanya, iba yung init sa itaas at iba yung kanyang init sa baba. Pero dito sa akin, mga kapatid, kung nakikita nyo po, iba rin. Kasi yung aking pond at ilaw at tubig ay andyan po sa ilalim.
So, bakit ganito yung aking ginawa? Malaki kasi itong aking incubator, mga kapatid. Ayan oh. Ilang layer yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. 10 layer yan. Tapos kung pwedeng magkasya dyan 35 to 40 na itlog sa isang layer. So ganun po kalaki yung capacity ng aking incubator, mga kapatid. Kaya po ganito yung estilo sa aking incubator. Actually, may nakita lamang po ako na gumawa nito sa YouTube dati nung nagsisimula pa lamang po ako sa pagpapabo. Kasi nga, ayon sa kanya, yung prinsipyo ng evaporation is mula po yan sa baba papunta sa itaas. So kung ganito, kung babaliktarin natin, ipagpalagay natin, aalisin natin tong isang tray. Ayan oh, mga broad-breasted, red bourbon pa naman yan. Aalisin natin, dito tayo maglalagay ng pan, ilaw at saka tubig. Talagang mahirap po ang pagpunta niya doon sa ibaba o yung pag-cycle niya sa baba. Kasi nga yung prinsipyo ng evaporation is mula sa baba papunta sa taas. Lalo na sa init. Di ba? Pag may sunog nga, yung ina-advise nila, dapat gagapang tayo sa sahig para hindi tayo maisuffocate ng usok. So sa ganong prinsipyo, mga kapatid, kaya naisip ko po na mas malaki pa yung capacity na aking gagawin pag dyan po sa baba yung aking pan, ilaw at tubig. So ang ginagawa ko lamang po, mga kapatid, uy, hindi pala ito dito nakalagay, dito ito sa itaas yung kanyang batsis, andito. Diyan ka. Mga manok po yan, mga manok panabong, mga kapatid, nagpapa-incubate sa akin dahil ayon sa kanila, hindi raw kuno naglilimlim yung mga hybrid na mga manok. Pinagmixing-mixing na nilang mga dugo. Ganito lang yung ginawa ko, mga kapatid. Ayan, naglagay lamang po ako dito ng plywood. Ayan oh. Para lang sa ganoon, ibubuga ng hangin, ihipin niya yung init ng bulb at saka itong evaporation ng aking tubig para sa humidity. Doon yan tatagos dito, may hawa, may tawag dito sa likod eh. Ayan, may gawang yan sa likod para yung hangin makapasok. At ito rin at mga, ito rin dulo ng tree. Ganyan yan. So talagang mag-i-evaporate po yan ang init at tubig sa ating, para sa ating humidity. Papunta na po yan sa taas. May isang butas lamang po yan na kunti dito. Saan na yun? Nasa likod.
Ayan, may konti lang yung butas dito. Ayan, oh. Ayan. Sana nakita nyo. Ayan, ito. So, yun po yung tawag dito, prinsipyo na nakuha ko po. Kasi nga, napaka totoo naman eh, reality talaga yun eh. Base sa evaporation, mula po sa taas, papunta sa itaas, mula sa baba, papunta sa itaas. Pagdating rin sa init, kung magsusunog po tayo, malakas po yung init talaga, papunta talaga sa taas. Kaya kung nakikita natin sa illustration, sa picture na tinatanong nung nag-post sa social media, bakit daw hindi pantay yung init ng kanyang incubator? So sa kadahilan ng ganun. Kasi nasa itaas yung kanyang setup ng bulb. Okay lang siguro kung styrofoam, dalawang layer. Pagpalagay natin ito, dalawang layer lang. Nasa itaas yung ilaw. So, kunti lang kasi mga isang dangkal o dalawang dangkal ang distansya. E paano pa ganito? Eh, ang taas-taas ng incubator. Talagang hindi aabot sa ibaba yung tawag dito, yung init na mula sa itaas. Pero pag nasa baba po yung init, garantisado, malaki po talaga yung chance na pupunta po siya sa itaas. Kasi nga, doon po sa prinsipyo ng init at saka ng tubig, once nag-evaporate po yung tubig, hahalo kasi yan sa hangin eh. Ayun, yung tubig na liquid, para siyang gagaan kasi hahalo siya sa hangin, papunta sa itaas. Ganun rin yung init. Tapos may pond pa na paikot. So, sa ganong sitwasyon mga kapatid, kaya ganito po yung naging estilo ng aking incubator. Kahit manual lamang po ito mga kapatid. So, hindi man siya 100% talaga na, hindi naman talaga 100% yung kanyang hatching rate, pero satisfied na po ako kasi mataas-taas na po yung hatching rate ng aking incubator. So, ipinakita ko lamang po ito sa inyo mga kapatid nang sa ganon is makunan nyo po ng konting idea. Nasa sa inyo na po na kung gusto nyo po sa itaas or sa baba. Pero nga, dito sa akin, eh, pangmalakasang incubator ko na to eh. <laughs> Sa ngayon, ito po yung pangmalakasang incubator ko. Malaki-laki kasi yung capacity. Kaya, ayan, yan po yung naisip ko po. At ayos naman ako kasi nga lahat ng mga sisiw ko po ngayon is galing na po dito. So yan lamang po mga kapatid. Maraming maraming salamat po. Sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon doon po sa nagbabalak o gustong gumawa ng incubator.
Kung gusto nyo pong i-explore kung bakit ganito yung aking incubator, may previous na po akong ginawang incubator, mga 5 years ago na po yung dumaan. Ayan, doon po ako nagsimula sa styrofoam. Tapos lumipat ako sa ganitong incubator na yung kanyang pinto is inaalis lamang po, gamit lamang po itong lock na ito. Tapos, ayun, nag-improve ng konti. Ito na po yung updated ngayon. Hindi ko na muna ginamit yung isa na yan, mga kapatid, kasi ito, malaki na kasi yung capacity, mga kapatid, eh. So, isa pa pala, mga kapatid, na gusto kong i-share na rin sa inyo, i-package na lang sa vlog na ito, is instead na gumamit kayo ng ganitong thermostat, mga kapatid, 100 kapin lang naman ito eh. Ilang beses na po akong nasiraan ng ganito. Bigla na lang mag-iba-iba yung kanyang binibigay na reading. Ito na lamang po, mga kapatid, isang beses pa lamang po akong bumili ng ganito hanggang sa ngayon is ito pa po yung aking ginagamit. STC 1000, mga kapatid. Ayan. Yan po yung mai-recommend ko sa inyo kasi nasa 200 mahigit lang naman yung presyo eh. Kunti lang yung diferensya niyan. Tapos, ayan, accurate. At hindi pa bago-bago yung kanyang binibigay na reading. Ito, ewan ko lang kasi mas parang madali. Madali lang kunting sa, ano sana, sagid o galaw mo lang sa kanyang tawag dito, sensor. Ayun, kakaiba na, mag-brown out, pagbalik ng ilaw, iba na talaga, <laughs> pagsisipatin mo yung room temperature na ilalagay mo sa loob, mag-iiba po. Ito ba, mga kapatid, yan po yung aking marirecommend. Siguro may iba pa namang brand, pero yung STC 1000 kumpara natin sa ganitong thermostat, dyan ako. Ayan eh, mahigit sa isang taon na yan eh. Tapos goods pa rin. Tapos niyan, ilang beses na akong nagpalit niyan dati. So yan lamang po, mga kapatid, hanggang dito na lang. Lagi niyo pong tandaan, ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Sa ito pa, papakita ko lang sa iyo, may sisiw rin dito eh. Ayan, pruweba po yan ha, na dyan po tayo nagpapapisa ng ating incubator.